Wow!
Kafarmer!
Nako, para tayo nasa kasalan ah. May long table oh. Thank you po, thank you.
Oh, nice meeting you.
Tayo tayo dyan. Ayan. Okay. Oh. Ito na po yung parking natin. May mga dumarating pa. Nakatulong. Nako, pagka ito ay wala na, paano kaya? Tingnan nyo naman. Grabe. Oh. Oh. Tingnan nyo. Happy Father's Day. Sabi ko sa kanila. Ayan. Dami na po. Yan, lechon day na tayo mga ka-farmer. Sunday. Meron tayong magpipick up ng lechon. Ito naman si oh, Brother Romel.
Delivery po. Going to Florida Blanca po.
Florida Blanca.
Shout out po sa lahat ng ka-farmers.
Oh. Yan, order na po kayo at si Romel, safe na safe ang inyong lechon. Ayan, shout out po tayo, sir. Ayan, ay babatiin daw si sir. Saan niyo po pala dadalhin yung lechon?
Malolos pa, layo pa.
Wow, grabe. Thank you so much po.
Oo, babatiin ko yung misis pangatlo na 'to.
First time niyong umorder? Ayo. <laughs>
Babatiin ko yung misis ko na birthday ng 68th birthday.
Wow, milestone na.
And happy birthday to my wife. Wish more birthday to come and siyempre yung mga kasama din namin saan, babatiin ko na rin yung mga nasa Aba, si Aurora, sina Lindon Reyes, si Mario Chua, yung mga siyempre yung mga bisita nila <laughs> misis.
Ah, sa Malolos niyo po dadalhin.
Oo, Malolos doon gagawin niya yung mga kapatid niya sina Kuya Danny, Ate Lucy, sino ba mga Tita Lor, at sina Dante, tsaka yung mga kapatid ko na rin si Jun, Danny, at tsaka Lito.
Ayan.
Tsaka lahat ng mga bisita. Shout out lahat.
Ayan. Thank you po, thank you. Enjoy.
Enjoy.
Maraming salamat. Ayan, 3 times na, pangatlo na po yan.
Pangatlo na.
Ayan. Thank you po, thank you. Kahit malayo, sulit naman. <laughs> Oo, lock and loaded tayo ngayon mga farmer. Pati sa langaw, lock and loaded din. Ay, kaka-stress kahapon. Pasensya na po. Ako'y lagi kong ini-emphasize na hindi naman po ganito palagi. Talagang ngayon eh, wala. Talagang worst. Kung kailan marami pang bisita, saka naman sumabay. Pero ayun, sana matapos na po yung kalbaryo kasi talagang perwisyo na yung ating langaw. Humingi ako ng tawad sa mga bisita. Baka kasi isipin nila malangaw dito. 'Di ba? Eh hindi naman po ganon. Talagang nagkataon lang. Sobra. Ayan. Ako'y bili ako ng bili ng mga lason. Ayan, mabuti na lang may inchik na lason. Kahit papaano nakakatulong din. Pero syempre, hindi po natin kayang sugpuin yung napakarami na yan.
So ayan po yung ating lechon, no? Dami. Tatlo po ang naka-prepare ngayon. Yung sa reservation, more than isang baboy na, ubos na yung ano, reservations pa lang po yung mga tawag-tawag. Kaya sabi ko tatlo na yung ating i-prepare para hindi naman tayo maubusan. Lock and loaded, pati yung anak ni Rambong ano, pinatulong na din kahit papano. Pangalso din to. Na. Ha. Bo, yung anak mo kahit papano pangalso din. Ah. <laughs> Nasay. Si Muro, pangalso din kahit papano, makakatulong din ito. Kahit taga ano lang.
Para masanay, may sa mga tao.
Ayun. Ayan. <clears throat> Timing pa, si Puroy ay wala. So si Rizal ay duty muna dito, katulong ni Rambo. Pero alas 10 tapos na po yan. Tatawid naman na siya dito sa <clears throat> kusina. Bali yung kapatid ni Dexter, si Sunny. Ayan, si Muro, kapatid din ni Saysay, anak ni Rambo. Pinatulong. Emergency lang naman. Kasi yung mga ay asawa ni Nelnel, si Kat, lahat po ay abay mga ka-farmer dahil kasalan. Kasal po ng kapatid nila. Ngayon, so si Puroy ay maghahatid din sa altar. Tapos ayun, kaya medyo busy tayo. Wala tayong mahuhugot. Si Marco abay din. Kukunin ko din sana si Marco abay. Pero ito, ayan mga ka-farmer, maiba tayo. 18 packs daw dito kakain. Buti na lang si Dex. Kasi kailangan namin ng monoblock. Kulang po kami ng monoblock na upuan. Yung plastic ba, chairs. Kaya ayun, nagpatakbo ako. Sana may mabili siya. Linggo ngayon. Pero bukas naman siguro yan. Araw ng palengke eh. So, ayun. Tapos, busy, busy po tayo mga ka-farmer. Sana po ay magkasya yung lechon. At kung magkulang man eh, kaunti lang. Walang magagalit. Kasi tatlo na po yan. <laughs> Oh, ayan po mga ka-farmer. At abang-abang lang tayo. Meron na palang umorder ng 2 kilo. Napanood lang din lang sa Facebook. Kaya lang rib part ang gusto. Kaya medyo nahirapan po ako. Tapos gusto niya buo. <laughs> Kaya <laughs> medyo nahirapan po tayo. Yan, update lang tayo. Kasi pag nag-busy na, baka mamaya hindi na po ako makapag-ikot. Marami nang umalis. Actually, tingnan niyo yung kamay ko. Ayan na. Maraming salamat.
Cebu Lechon o Carcar mga ka-farmer, kasi nung pumunta po kami doon, nagbakasyon kami, natikman ko po yung uli yung ano, parang na-update ko yung panlasa ko. At alam niyo naman yun po ang inspirasyon namin. So ngayon talagang solid na solid. Ayan, pakita natin tong mga bisita natin. Di na ako makakaikot siguro mamaya. Kumusta po ang kain? Ayan, may bisita din tayo sa kabila.
Ayan po.
Ayun. Thank you po, thank you. Thumbs up. Enjoy. <laughs> Hey, babatiin kayo. Paalis na kayo. Ang sarap talaga kumain. Ganyan talaga ang pagkain ng lechon, naka-gloves na plastic.
Alis na po sila eh.
<laughs> Oh.
Palipad ng Canada po.
Oh, ah, saan po?
Pagbalik nila dito ulit.
Ah, Winnipeg.
Nandito din po kami kahapon.
2 days in a row na nga po kami nandito.
Ha?
<laughs>
Nandito pa kayo kahapon?
Opo, medyo busy lang po kayo kahapon.
Ay, ayan oh. Tingnan nyo, nag back to back, di pa nagsawa.
Masarap po.
<laughs> Ay, thank you, thank you, thank you po. Ayan. Ayun oh. From Santa Ana, Santa Ana, Manila. Ayan, thank you.
Morning.
Oh.
So, sarap. Nakadalawa na nga kami kagad.
Ah, <laughs> dalawa. Ah. Nakalimutan ko maglagay ng tali ng headband mga ka-farmer. Yan. Sa shout out daw.
Ka-farmer!
Nako, para tayo nasa kasalan ah. May long table oh. Thank you po, thank you.
Oh, nice meeting you. Ka-farmer.
Saan po kayo galing pa?
Canada.
Wow.
Toronto. Malapit sa kapatid ko.
Oh, malapit kina ate.
Oo, sa Bathurst.
Ano kasi lugar nila doon? Nakakalimutan ko lagi.
Bathurst. Sa Bathurst sila.
Oh. Maraming Jew.
Mm-hmm, Hujo. Yeah.
<laughs> Ayan, batiin nyo na po yung mga tropa.
Anyway,
Ay, ikaw muna.
yeah, shout out sa yeah, Jennifer, Jessica, Sean, Cole, Tyler, Emma,
Shout out Jennifer, Jessica.
Caitlin.
Caitlin, Chloe. Okay.
Kuya.
Ang Kuyang Ed and Linda. Kayo.
Shout out po sa Bakotesa family.
Ikaw, si Archie.
Ubusin nyo yan ha, wawalang take out.
Bawal ba?
Yeah, okay.
Oh, shout
Shout out.
Oh, shout out kay Hannibal, saka anak niya si Carlo, saka kay Miggy. Hi.
Sa kay Achi.
Oh, na, ano, shout out kay Archie.
Ayun.
Oh.
Ayan.
Kayo.
Diyan, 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 dito, dito.
Oh, from Pasig City. First time to drop by here.
Uy!
Thank you.
Ayan, thank you po.
Kasama ang Manila, Manila City.
Thank you.
Daming pagkain.
Ayun.
Thank you.
Masarap yung lumpiang isda.
Ay, yes po.
Yeah, we tried po. Masarap.
Ayan. Thank you po, thank you.
Perfect.
Kaya nagpa-reserva na ako eh.
Okay na. Oh, thank you po, thank you.
Thank you, Tito Joe, Tito.
Thanks.
Ayan, dito naman tayo.
Opo. Hi! Oh brother, kamusta na? Oh, batiin mo na yung mga gusto mong batiin.
Okay naman.
Nakakain pala kakalakagad kayo, ano?
Ang bilis. Hinihintay pa po namin yung ibang kasama eh.
Ah, ayun.
Batiin mo daw si ano.
Kafarmer, pwede mong batiin yung father ko.
Oo. Sino po? Ayan, babatiin natin.
Si ano, Chairman Lando Bruel.
Ayun. Chairman Lando Bruel, hello po sa inyo. Sana sa susunod, ikaw naman ang makita namin dito. Ayan. Hello po, Chairman Lando.
Lando Bruel.
Lando Bruel. Ayun.
Pa-picture tayo. Pwede po magpa-picture.
Ay, sige po. Ayan, si Papa yan, busy doon. Nag-ano. Wala pang sasakyan dyan, oh. Ayan na, meron na pong nakapark din pala. So, ayun. Oh. Tapos na naman, another batch na naman po dito sa Acacia. Ayan, bagong dating. Tingnan natin yung loob ng kainan. Meron na tayong plano sa bagong kitchen mga ka-farmer kung papala rin tayo. <clears throat> Oh, inspector. Patay tayo dyan. Ayan na. Oh. Minsan nahiya ako, baka hindi po mga viewer na rin. Ayan, chop muna tayo. Babati lang po muna tayo at kahit, ayan, sobrang busy mga ka-farmer.
Ang dami mong napapanood.
Ayan. Tingnan nyo. Pati sasakyan meron sa kabila. <laughs> Ayan. Sige, bati po tayo.
Hi, Romeo! At least narating ka namin. Ang tagal-tagal na namin pinapanood ka sa California. Ngayon, nandito na kami.
Ay.
At babalik na naman.
Ayan, thank you, thank you po.
Ang sarap ng lechon nila. Subukan ninyo.
Champion yung lechon ni Ka-Farmers.
Ayan, salamat, salamat po.
Masarap ang lechon sa Kapinakbet.
Shout out Gabi Ligores, Jay taga Blake.
Saan po kayo? Taga saan po kayo rito?
Urdaneta.
Ah, Urdaneta pa.
Urdaneta. Oo.
Thank you, thank you po. Ayan, maraming salamat.
Thank you, ka-farmers.
Thank you.
Babalik kami ha.
Ayan.
Okay, thank you very much.
You're most welcome po pag ano, kita-kita na lang ulit tayo.
Okay.
Ayan.
More blessing.
Sana nakapag-marites tayo, inag-aagahan mo. Ha?
Ay, no.
Kanina, oh. <laughs>
Dati pinapanood ko, isa lang ang bahay kubo mo.
Oo nga. Ngayon po.
Ngayon, ang laki-laki na, no?
Oo. Malay natin, madagdagan pa.
Oo, yeah.
<laughs> Ayan, thank you, thank you po.
Thank you, ah.
Ayan, busy-busy po tayo. Ayan, oh. Ikot na nga tayo, mga ka-farmer. Ayan. Sige, sige po, ayan. Iniwan ko na muna sila doon. Bahala na. Ayan, oh.
Shout out!
From Qatar.
Fresh from Abu Dhabi.
Oh.
Vancouver. Pamandalan.
Ayan, thank you po, thank you. Ayan, ito naman.
Hi!
Oh, bless. Picture po.
Hello po.
Picture po.
Ayan, sige picture tayo. Ayan. Ayan.
Subscribe.
Mamaya lang.
Ayan.
Oh, salamat, salamat sa pagdalaw.
Okay po.
Thank you po.
From Timor-Leste.
Ayun. Grabe, busy busy. Binagbibiruan kami doon. Happy Father's Day kako kasi Father's Day <laughs> rin ang feeling namin ngayon.
Oo nga po, ang dami, no?
Ayan. Hello po, hello. Ayan, grabe, busy. Pakita ko lang po yung parking natin. May mga dumarating pa. Nakatulong. Naku, pagka ito ay wala na, paano kaya? Tingnan nyo naman. Grabe. Oh. Oh. Tingnan nyo. Happy Father's Day. Sabi ko sa kanila. Ayan. Dami na pong umalis. Buti na lang, hindi po sabay-sabay. Kaya na-handle namin. Good job, good job. Team Kafarmer.
Romeo, saan na ba yung binablog kong nagano ng kubo?
Si Mitz po, Kuya Mitz.
Kuya Mitch.
Dito lang po sa highway. Paglagpas niyo po ng Iglesia ni Cristo, yung malaki. Tingnan niyo na sa kanan, makikita niyo na yon. Katabi ng Cortez Hospital.
Cortez Hospital.
Opo, sa kanan yon, papunta na doon.
Ayun, kasi sabi mo eh, tanungin niyo sa akin kung saan yung bahay kubo na to.
Oo. Oo.
Ayun, <laughs> Thank you, Romeo.
Thank you po, thank you. Ingat, ingat.
Okay, thank you.
<laughs> Gusto niyo pong bumati sa vlog? Thank you, thank you, ingat. Ayan. Ayan, gusto niyo pong bumati.
Ay, hello po.
Ayan, oh.
Ayan ang ano mo.
Number one subscriber.
Number one.
<laughs>
Lagi pong nanonood.
Ayan, salamat.
Kami yung nagtitinda ng
Longganisa sa San Fernando.
Longganisa, yung
Ah, talaga. Kayo po yung oo nga pala, kaya pala pamilyar. Kumusta po?
Ako yung binabati niya, yung binati niya, yung sister ko.
Oo. Di na ako gaano nakakapunta doon.
Oo nga, no po.
Sobrang busy. Masarap din yung buro din, tsaka yung longganisa ninyo, syempre.
Oo.
Oh, eh syempre, ang dami na pong palengking napuntahan namin.
Oo. Iba yun.
Masinloc, yung malalayo talaga.
Actually, ito yung original, ano mo, ito yung original subscriber.
Oh, ayan. Thank you, thank you.
<laughs> Siya talaga yung ano.
<laughs> Salamat, salamat. Ayan, ikutan ko lang yung andito. Ayan. Salamat, salamat po, tay.
Oo, thank you, thank you rin.
Pakita lang natin tong kumain ng ulo sa paikot may 3 kilong lechon. Tama ba?
Matagal ka na namin inaantay eh.
Ay, pasensya na, puro mantika. <laughs> Hi po, hi. Oh.
Dali ka, farmers. Picture.
Maraming salamat. Siyempre salamat.
Ako nagtanong eh, no? Baliktad.
Marami pong salamat sa suporta, siyempre. Ayan. Thank you, thank you.
Thank you.
Malaking malaking tulong po, hindi lang po kami, pati buong team, pamilya, siyempre.
Idol nga eh. Nakikita kita nga eh. Idol.
Thank you, thank you po.
Thank you po.
Ayan, maraming salamat. Ayan. Sa mga pumupunta po dito, yung ka-farmers family, siyempre, malaking tulong po yan. Sana nga po mapalago pa natin. Ayan, sobrang busy. Tingnan mo naman yung kainan, puno po doon. Ayan, si Rambo nagse-serve na din. Nagbabus out na. Oh. Oh. Oh, ah? Pwede na yata. Pwede mo na ligpitin para at least wala nang kalat. Ayan, oh. Happy Father's Day. Dahil natalo po ang Father's Day namin. Galing ngayong linggo. Talo pa yung Father's Day. Akala ko na. Pero maganda, smooth. Smooth po kami ngayon mga ka-farmer. Ang galing. Sabi ko nga, kahit maghintay, tingnan mo naman, nakaready tayo. Although, hindi naman po, siyempre perfect, 'di ba? Nagdagdag tayo ng tao. May mga lapses pa rin, pero sana po mapagpasensyahan nyo na. So, ayan, yung lechon naman po talagang masarap. At ayun, wala pong chaos sa parking, sa pagpapapasok ng smooth. Tapos, ang dami rin pong sasakyan. Marami rin po. Pero ano ha, tawag dito, yun nga lang, may mga nagko-complain po na yun nga, malangaw lang ka-farmer. Sabi ko, konting taste na lang po yan. At ako naman ay hoping, hindi lang naman po ako, marami po kami na mga taga-Arayat din ang umaasa na someday mawawala na rin po yung perwisyong langaw. So ayun, at happy happy po tayo mga farmer. Galing. Na-break po yung record. New record tayo. Galing. Tatlong lechon, halos pagkain na lang namin ang natira. Dalawang ulo nabili din. Tapos may mga bumalik po pala mga farmer ha, na hindi na po nakaabot nung Father's Day. Ay, may sasakyan pa dun, oh. <laughs> Hindi na po umabot nung Father's Day, pero balik po ngayon. Tapos meron din naman kahapon lang na andito, kumain din po sila ulit. So ayun, maraming salamat. Tapos meron tayong ini-imagine ko na kung doon namin dadalhin yung kitchen. At least wala pong maiistorbo. Ito, storage room na lang siguro to. Tamang-tama, gagawin naming storage room yan.
So yung half, halos yung half, pwede po namin gawing kitchen plus orderan. Kasi kung matutuloy po yung kubo doon, magko-concentrate na tayo doon, di ba? Mas malapit. Tapos, konting remedyo, kisame with lighting. Tapos syempre, kailangan din na naka-screen pa rin naman po yan. At yung pwesto ni Saysay, naandun pa rin naman. So yung toilet, ikukulong natin yan. Dito na lang yung access. Pero may pintuan din po dito, may pintuan din doon para yung makakalusot, 'di ba? Yung si Kongkong pag nag-huhugas, nandiyan na lang po, ang lapit na lang nung dishwashing area. So maganda, maganda kung ganon. Tapos yung lechon manggagaling na rin sa likod. Gagawa na lang po natin ng paraan. At least po may bubong na, 'di ba? So kikisamihan na lang 'yan. Aayusin natin, tatiles natin ang maganda-ganda. So ayun, para according to sanitation na. <laughs> USPH. Hindi, <laughs> ano lang po, yun, parang ganun na din kasi di ko pa rin naman po makakalimutan yung mga natutunan natin, 'di ba? So ayun, maganda metal, pati yung mga side, iba metal na din. Tapos sa stainless para mabilis po linisin. So ayun po mga farmer, ang ating ano natin ngayong araw. Busy busy pero hindi pa tayo magtatapos. Ayun no, tingnan nyo naman may nakapark doon sa baba. Sabi ko nga, kung ganito po palagi, at malay mo lalakas pa, 'di ba? Ang parking ang magiging problema kasi kung gagawin na po yung doon, masasacrifice yung parking sa hindi na po kasya, ha? Hindi na nila kaya dito. Yung parking po natin na ito, tapos yung doon na bago nating parking, hindi na rin po kaya. Kaya ang malamang sa malamang, ang mangyayari, yung manukan. Yung manukan, pag ganun yung mga sasakyan, okay na. Magkakasya na. So, ayun po. Hoping, sana, sana. Diba? Pag nag-busy, may mga option naman po tayo. Kung ano man ang iba't ihingi ng pagkakataon, meron tayong pupuntahan.
Ang bilis ano? Yung parking pala talaga, talagang may purpose pala talaga kung bakit ko naisipan ipaayos yan. Hello po! Ayan na, additional to. <laughs> Galing din. So ayan po mga farmer, dito tayo sa lumang tambayan. Mukhang magagamit na po ito. At pwede nating ihati ito. Tingnan nyo, nagiging parkingan lang eh. Hahatiin natin to dito. Sagad na. Sasagad natin. Ito, natin CR. Ito, magiging tambakan na ng mga boxes siguro. Pwede na dyan, ano. Ngayon, dito, pwede na yung si Saysay. Tapos dyan, pwede na yung halo-halo ni Mama Beth. Diba? Open natin. Tapos dito na yung kitchen. Maluwag na po ito compare doon. Magiging dalawa. Oh. Ang luwag na. Diba? 1/4 ng tambayan. Pwede, pwede. Sabi nga ni Papa Yam, maganda kasi habang ginagawa, na andun muna, di magtitiis muna doon. Ibig sabihin ito, continuous na gagawin, hindi tayo pressured. At the same time, matutuloy po itong naandito, ang lapit na. Dito na po ang main ano natin is dito, tsaka yung dito. Mag-iiba naman ang anyo niyan eh, pagka naano na natin, naayos na natin. Pwede natin sementohin yan, itong dito, 'di ba? Ayusin natin. <clears throat> So syempre maganda sana bakal na rin yung kubo natin para ano na, mang matagalan na ba. Pero ang gusto namin sana mga mesa na din lang eh. Tables na din. Kasi pagka ginawa natin yung ganyan, limited, 'di ba? So at least pagka ano naman, tambak naman ang lechon natin, yun lang ang problema. Hanap tayo ng ibang lagayan. Lechon pagka Sunday. Bilis na lang yan hanapan. Oh. Okay. Kamag-anak ni Mama Beth, binisita yata siya. Ay. Huh. Pagod ako at ang hirap pala na mag-chop ng tatlong baboy. Hindi biro. Pero syempre, thankful. Ang target ko lang naman, sabi ko kahit noon pa, kahit dalawa lang, okay na ako doon.
Nawala na po kasi yung maritesan. Sobrang busy. <laughs> Nawala na yung mga pero yung kaninang umaga na mga dumating na mga maaga bago mag 11 kasi bumuhos po yung tao mga 11:30, mga ganon, 11 to 11:30 bumuhos na. Before that, ayun, matagal po kami na nakakalabas-labas ako, nakakapagkwentuhan din. Ay, grabe, sabog kami mga farmer. Ayan oh. Cleaning time. Wish ko sana wala nang langaw bukas. Ay, sa ano, next week. Grabe po ang langaw. Grabe, parang nangalat lalo. As in, sobra, mga farmer. Ayan. Gusto niyo pong makita? Gusto niyo makita? Ayan. Kita niyo yan? Kita niyo yan? Dami, no? Ay. Tatapos din yan. Ah, wala akong cellphone. <laughs> Ay, salamat. At sana maging new normal natin yung ganito. Sabi ko nga, dalawang baboy lang. Masakit din pala yung tatlong baboy sa likod, ah. Masakit po sa likod yung tatlong baboy. Wala yung gutom ko. Bagay, nag-almusal ako kanina. Mamaya na lang ako kakain siguro. Late na lang, pero kaya lang, dami nating ano. Dami kong nakikitang, alam nyo, kapos ang ating parking. Kapos po ang parking natin. Kahit kasama na ito, ayan, kapos. Ang dami pong bumaba. Hindi ko na, yung na pinakita ko kanina, ay wala pa po yun. Dito halos puno talaga. Kita niyo yung mga pinagdaanan ng sasakyan. Ayan, oh. Oh. Ayan po. Puno po yan. At ang nangyari naman, hindi po nagsalasalubong. Yun naman ang kinaganda. So, ayun. Thankful tayo at nakaraos ng maayos. Wala pong naging problema. Wala namang nagalit. Wala namang natanggihan. So, perfect mga ka-farmer ang ating preparation. Thank you so much. Nasaan ba yung aking, ay, naandun yung ano ko pala. Magdidilig pa naman ako ngayong araw. Ay, hindi ko pang gagawin. So ayan, maraming maraming pong salamat mga ka-farmer. At Tito Noel Yabut, happy happy birthday. Ah, grabe oh, nakakakilabot yung aming nalaso, no? Kita niyo yan?
Ang mga fruit fly, dami. So yan, marami pong salamat at magandang buhay. Teka, eto pala oh, ang option natin. Pwede nating sacrifice itong ilang puno ng magagamit naman. Itong ating puno ng mahogany. Ayan, naputol yan oh. Ay, tumubo na lang. Tapos tatambakan. Just in case lang na ano. At least may option tayo. Ganda na yan. Marami po. Ano na lang natin. 'Di ba? Nakaganon sila. Medyo paslan ng konti. So, kasya siguro dito ang 10 sasakyan. Laking bagay na yan. So, ayan. Marami pong salamat ulit. At magandang buhay!